Nagpapagawa ng mainit na tubig yung amo. Ano bang tawag dyan? Compressor. Yung painit ako ng mainit na tubig. Tapos dito ilalagay. Ayan. Ito. Ito. Nilalamig siguro yung tiyan niya. Kaya gabi-gabi siya nagpapagawa ng ganito. Ayan. Yan na, mainit na. Sasalin ko na dito. Sasalin ko na dito. Tubig. Tapos pipisilin ng ganyan para lumabas yung hangin. Pero ingat kayo guys kasi baka biglang matapon yung tubig dahil sa sobrang init. Ubusin ko na. Dahan-dahan lang pagpisil kasi baka biglang tumilapon yung tubig. Mahirap na masunog yung tiyan mo. Ito na. Ayan na guys. Dalhin ko na dun sa amo. Thank you for watching.